Pwedeng patingin ulit. Sam, I need to know what it is. Sam, patingin ako ng kamay mo. Patingin. Patingin nga sabi.
This? It's just my credit card bill.
Oh, well, give it to me. Pautos ko na sa secretary. Okay, magkano ba to?
Ah, hindi na, ako na. I'll take care of it. Thank you.
Welcome.
Sam, please. I need to see your hand. Kailangan kong makita mo!
Kunin niyo na siya.
Nakita ko sa kamay niya dahil may tinatago siya sa ating lahat.
Kunin niyo na siya. Ma'am Rebecca.
Sam! Sam!
Nasaktan ka ba? Ganyan talaga si Ma'am Rebecca. Kapag hindi nakakainom ng gamot, kung ano-anong naiimbentong kwento.
Gusto daw akong kausapin ng pulis? Bakit ako? Dapat si Basil.
Gusto mo, ma'am, tawagan ko si Sir Basil?
Hindi na, wag na. Ako na bahala.
Okay.
Yes, Sergeant Major Casas, how may I help you?
Hindi ba nag-miss call ka sa akin kagabi? And hindi ka na nag-reply nung nag-message ako sa'yo. Is there anything wrong?
I must have accidentally pressed your number.
Sa 3 years, George, hindi ka naman na-aksidenteng mag-miss call sa akin. And you expect me to believe na aksidente yon? George, come on. Is everything okay?
Yes, everything's okay.
May kinalaman ba to sa pagkamatay ni
Wala. Look, I'm so sorry for bothering you, but babayaran ko na lang all the trouble that I've caused.
George? Please.
Sige na, tanggapin mo na.
Sino yun? Pinicturean niya tayo. Baka kung ano isipin nila.
I have to go. Tita Mercy! Tita Mercy!
Tita Mercy, kung ano man po yung nakita ninyo kanina, wala lang yun. May nire-report lang sa akin yung investigator.
Kung wala kang ginagawang masama, wala kang kailangan ipaliwanag.
Ibigay niyo sa akin ang cellphone ninyo.
Bakit?
Buburahin ko yung kinuha ninyo. Ayokong ma-misinterpret ng iba yung picture namin dalawa.
Tigilan mo nga ako.
Tita Mercy! Tita Mercy, ibigay niyo sabi sa akin yung cellphone ninyo eh. Tita Mercy! Ibigay niyo sabi sa akin yung cellphone. Akin na yan! Akin na sabi yung cellphone ninyo eh! Tigilan mo nga ako sabi! Ibuburahin ko yung picture! Akin na sabi yung cellphone ninyo! Ano ba?